Sa pag-start ko sang pag-uma, ang amon nga ginatanom puti pa nga mais. Kag madugay-dugay man ang akon nga eksperyensya sa pagtanom sini. Kaso lang nag-abot ang mga hybrid nga mais, medyo na-convert ang sistema kadalagan sang pagpanguma sa mais. Nakumbinsi ako sa pagtanom sa mais nga puti. So sa akon nga part nga mabalik ang sistema sang pagpanguma sang una. Kay ikumpara ang pagpanguma sang una kag sa subong, medyo malayo kag madako na kaayo ang mga positibo matabo kung magpadayon kita concentrate sa pagtanom sang mga hybrid. Gikuha ko ning technology nga gin-offer sa akon sang isa ka amigo sa DA para man mapakita kag ma-provide liwat ang mga pamaagi sa pagtanom kag kung ano ang mga maayo nga mga epekto kag makabulig sa inadlaw-adlaw nga kinahanglanon dira sa aton nga kinabuhi kag dira sa aton nga pamilya. Ini siya isa ka ng survival, nga man nakasiling ko survival. Kay ini siya sang una, amo ini nakahatag sa amon bulig sa pag diri sa bukid nga ma-short kami sang bugas, amo ini siyang amon ginakaon, no? Bugas nga mais kag madamo nga mga utod nga diri sa bukid nga nagakonsumo sini hasta karon. Kag sa subong makabulig tungod sa mapanubo ang pamaagi sa paggamit sa mga dalagko nga mga chemicals nga makaguba sa aton kinaiyahan, ilabi na gid sa aton nga duta. Ano? Ang kaibahan, unang-una, makakubusta sa seeds, pagkatapos chemicals, pagtapos budget, kay tungod nga gamay lang ang magamit nga chemicals kag abono, gamay ang budget. So dapat mapadako ta ini nga mga produkto kag ma-encourage naton, ma-encourage ko man ang aton mga utod nga mag-uma nga kag makita nila, madiskubrihan dira sa ila pagpanguma kung ano ang kahalagan sang pagtanom sang puti nga mais. Salamat gid sa inyo sa DA sa Tanan nga staff sang DA nga naghatag sini sa akon, kag sa mga teknolohiya gyapon nga gihatag nila sa pag-process sang similya, sa pag kontrol sang hilamon, kag sa time man nga ginhatag nila sa akon nga mahatagan ako liwat sang mga technology para nga mapalambo ining tinigib puti nga mais.
In 2014, the Corn Germplasm Utilization through Advanced Research and Development, or CGUARD, was organized by Institute of Plant Breeding in collaboration with the ARFOs, BPI, and LGUs. CGUARD aims to improve the productivity of traditional corn varieties which already have reliable level of resistance or tolerance to naturally occurring stresses in their geographic area of production, biotic like pathogens and insect pests, and abiotic like low or excessive soil moisture or acidic or alkaline soils. Add to that is highly acceptable grain quality because they are directly consumed as food. Activities include field collection of traditional maize varieties, characterizing them, developing and then improving the breeding populations. Generated seeds are also stored in such way that the germinability of the seeds is retained for a long time without incurring very high electrical cost. Ang CGUARD 12 ay nagsimula noong 2015 at tuloy-tuloy itong gagawin ng region upang tuloy-tuloy na mabigyan natin ang mga corn farmers ng binhi ng mais na mataas ang ani, maganda ang kalidad at sa mababang halaga. Sa ganon, makakatulong tayo sa pag-unlad ng kanilang kabuhayan. Ang mga katuwang ng CGUARD 12 ay mga sumusunod. UPLB IPB sa pangunguna ni Dr. Artemio Salazar na kami ay tinuruan ng mga teknikal na kaalaman patungkol sa corn breeding. LGU, sinuportahan nila kami at tinulungan sa pangongolekta ng mga tradisyonal na mais. Corn farmers, sila ang pinagkunan at nagbigay sa amin ng kanilang tradisyonal na mais. To date, a total of 184 traditional corn varieties were collected region-wide. The remaining challenge is to improve the productivity of these materials collected. This is feasible by applying the concepts of population genetics, where small population size, geographic isolation, and continuing environmental stress led to development of the different adapted subpopulations.
CGUARD 12 developed then an improved registered traditional corn variety called South Cotabato Improved Tinigib or SCIT or 2P VAR number 1 White Improved Tinigib or 2P1 Wheat. The significant agronomic and yield performance result of South Cotabato Improved Tinigib or 2P1 Wheat registered variety are as follows. No observed adverse reaction under naturally occurring pests and diseases. Average yield advantage of 5.16 metric tons per hectare or 3.61% as compared to check variety USM VAR 10 with 4.98 metric tons per hectare in Mindanao. Highest yield was obtained, however, in Ipil, Zamboanga Sibugay Peninsula with 7.7 metric tons per hectare. Other promising traits are good shelling recovery of 79%, good ear length of 14 cm as compared to check with only 13 cm, has many kernel rows, 22 to 24 as compared to check with only 14. Apparent tolerance to downy mildew disease. Ito ay base sa resulta ng National Cooperative Testing. Sa ngayon, meron na pong interested na farmers at LGUs na mag-produce ng SCIT or 2P1 wheat dahil sa masarap daw kainin ang tradisyonal na puting mais at nakakatipid din sila sa gastos ng binhi kasi pwede nila itong gamiting binhi ulit. At may magandang yield performance kumpara sa hybrid varieties na isang beses lang pwedeng itanim. Ang plano po namin sa ngayon ay mag-identify pa ng mga seed growers within the white corn producing and consuming communities. We will capacitate them on corn production technologies, continue to provide technical assistance and other possible interventions na manggagaling sa DA-RFO 12. Mula sa magsasaka ng region, ibinabalik namin sa kanila ang biyaya ng binhi na inalagaan mula noon hanggang sa henerasyon ngayon. Ito ang buod ng 2P1 wheat.